Mima, ito. Ah, makita nyo man ito. Tuwin nyo para ano, mapapansin kayo.
So what's up mga karoks? Welcome to my vlog. In this video ay nandito ito sa Estrella Falls sa Narra, Palawan. Bago nga tayo makapasok doon ay kailangan natin pumunta ng information para magbayad at may kunting orientation.
Maraming
Maraming tao na rin nga bago tayo nakabalik dito. At sobrang dami nga nabago dito dahil mas lalong pinaganda. Siya nga pala, shoutout sa Municipal Tourism ng Narra, Palawan, of course kay Mayor Danao.
dahil
Dahil dito nga ginanap yung meet and greet ng mga content creators from Puerto Princesa, North Palawan at South Palawan.
pababa
Pababa pa lang ako ay naririnig ko na yung napakasarap sa tenga na lagaslas ng tubig. And finally, nandito na nga tayo sa cottage kung saan nandito yung mga sikat na mga vloggers from Quezon, Palawan.
and
Yung mga binansagang Team Abnoy.
yung
Sa unang pagkikita ay nagkaroon kami ng kunting salo-salo. At sa napakaraming kwentuhan at tawanan na akala mo ay matagal na nagkakita, nagkakilala.
at
And of course, dun sa mga people behind this who made this event successful.
and
Thank you very much. Pero yung nakaka-excite talaga dito, yung gusto ko talaga maglublob sa napakalamig na tubig dito. And according nga doon kay sir na nasa information center ng Estrella Falls, na huwag masyadong mag-alala dahil may flood alarm ang Estrella Falls na may magbibigay ng babala kapag ka halimbawa ay may, may parating na malakas na agos o baha para nga makalikas ka agad yung mga naliligo sa ilog.
sa Estrella Falls. Na pero
Pero of course, kailangan pa rin ng matinding pag-iingat at kooperasyon dahil hindi natin kontrolado ang
Kalbo, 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 kalbo. Anak na.
malakas na pagbukal-bukal ng tubig kapag ka nga may baha. By the way, kung gusto nyo palang itanong sa akin kung magkakano ang entrance, gano'n din yung mga cottages nila, please visit their Facebook page na ilalagay ko dito sa description ng video na to.
nine
They also offers yung trekking na kung gusto nyo umakyat pa sa mga ilang falls na nasa taas. Now of course, guided kayo doon ng mga mababait na tour guides.
so
Sobrang sarap nga sa pakiramdam dahil at last na ilublob ko na naman sa malamig na tubig yung aking katawan. At mahahawakan ng energy ng mga tao na ito na grabe sa tawanan. Kaya sabi nga nila, eh, patuloy silang magbibigay ng saya sa mga manunood nila. At mapapatanong ka,
at
Vlogger na ba ang lahat?
oh, di ba? The more the merrier. Oh, di ba? Kaya kailangan natin ng mga katulad nila and at the same time yung nature. Sa dinami-dami ng mga issue sa bansa, maibsan man lang yung mga stressfuls na mga bagay na nangyayari ngayon. Kaya best time talaga pumunta sa Estrella Falls. Kasi dito talaga promise marireboot ka. And mind you ah, yung Estrella Falls yung isa sa pinakaunang kilalang falls dito sa Palawan. Kaya masasabi kong ito yung pinakasikat talaga na falls dito sa amin. Pero bago tayo umalis ay kailangan natin mag-iwan ng bakas.
pero
May iwan lang akong bakas dito kasama si Mima. Kailangan si Mima yung kukuha ng bakas na iiwan ko dito. Ha? Mima, pakikuha na lang. Harap mo na dito, Mima. Si Mima, oh. Ito yung bakas na kin... <laughs> Ayan, Mima. <laughs> Yan, Mima, yung bakas na iiwan.
Yan, Mima. <laughs> Ito na lang ito yung box. Amoy natin, Mima.
Ano talaga? Ano yan?
Mima, oh.
Yung na, ano, nabibili.
Kaya sa lahat ng mga nandyan, yung mga nakasama natin, ng mga content creators, maraming maraming salamat sa very humble meet-up natin. And patuloy lang sa pagbibigay ng saya, pagbibigay inspirasyon sa kapwa, at patuloy na pag-share ng mga responsible contents para nang sa ganun ay patuloy natin maipakita yung kultura ng mga Palawen at ganda na mayroon yung Palawan.